Yo mga kamatik, meron dito nagpapalipad ng saranggola mga kamatik sa dagat mga kamatik. Palo, panonoorin natin mga kamatik kung ito'y lilipad. Nandito sila nagpapalipad mga kamatik sa dagat, gawa ng total naman to ay palo tide na. Malakas ang hangin mga kamatik, kaya panoorin natin. Yo mga kamatik, hindi siya umangat kasi gawa ng mahina hangin. Dapat yan mga ganyan mga kamatik, pinalilipad yan ng malalakas na hangin mga kamatik. Sa bagay yan mga kamatik, kahit patuyuin mo yan, hindi naman nababasa yan dahil sa plastic yung kanyang pambalot. Yan mga kamatik, konting pagpag lang yan, matutuyo agad na pwede uli siyang paliparin mga kamatik. Mga ganyan mga kamatik, kailangan malakas na hangin para umangat naman mga kamatik. Yung kanyang simpleng kanyang simple lang forma ng kanyang guryon mga kamatik, hinauna. Ngayon mga kamatik, susubukan nila uli ang hagis na paliliparin uli mga kamatik. Kahit na ilang beses nang paliparin yan o ihagis mga kamatik, hindi siya angat gawa ng mahina po yung kanyang hangin mga kamatik.
Ah! Sabi ang na kayo muna, tapos naglulukso pa kami. Madukon pa, nagluk.
Ang gayon dito, dear. Ngayon ang picture mo kung ta dito.
Ako lugod. Nag-jump?
Gayon ang konta picture.
Dito sa Paguriran mga kamatik, pwede ka namang palipad dito na saranggola. Wala namang pipigil sa'yo dito mga kamatik.
Oo, oh, naimon niya si.
Lula, garahan mo na lang, Lula, kasi hindi na ito ma- makaon.
Hala, Lula, kain na ako. Ano?
Pag
Dragon fruit. Ano sa baso?
Yeah. Ako na darahan mo na lang, Lula.
O sige, pag
Eh, busog yun eh. Di man nag...
Mm.
Wala, sobra pangin.
Tapos ang nagto.
Yung mga kamatik, bata lang yung iilan mga kamatik.
Saan ka butang ibutang mo?
Yung mga kamatik, bumagsak na naman. Dahil sa walang hangin mga kamatik. Kahit ilang beses na paliparin yan, pagka walang hangin mga kamatik, hindi lilipad. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.
Super high blood. Super high blood ako tapos.
Hala, sige ni Suka ate.
Kasi nang gusto tubig na malamig.
Ako yun doon naman yelo.